Talong na um, like uh sinabawan? Ako ay coworkers. may Philo talong, talong banco, sinabawan ni kita Kalot. Ang talaga, mabigat na nga. Mati mo na magkakain. Mati na Ako doon na nagkaatungan o. ako. Kumantanong

Katari ka na! Ang pangot e! Tumain ang Asin lang Ano ba yata dyan ba yung ko mo? Bahaya ka mo na ng yung cellphone. mo yan sa'yo. At ako. Dyan mo lang sa'yo. Nakakain ako e. Ano ba kayo どうぞ。はい